Hello everyone, kumusta po sa inyong lahat? Uh, may nakita akong nanay, no? Um, single mother siya. At nagbike-bike siya ba? Na-touch ako doon sa video niya. So ayun, pinapanood ko yung video niya. Ang sabi niya na um, galing pa siya sa ano, sa town, naningil at nagbibinta. Nag-aano ba, nagtitinda-tinda ba mga nanay, no, para sa hanap buhay. Mm, kasi single mom nga siya, pinalaki niya yung anak niya na siya ang nanay, siya ang tatay. So na-touch ako doon, tapos pumunta siya doon sa mama niya. Mm, tapos nakita ko doon yung bahay ng nanay niya, yung kawayan ba, yung parang alam na alam ko talaga yan kasi ganyan ako noon eh. So yan, pinapanood ko lang yung video. Tapos ayun nga, naisipan ko nga yan na ah, bibigyan ko ito ng ano, bibigyan ko siya. Ngayon, idi Um, inano ko siya, minessage ko siya. Kasi mahilig siyang kumanta talaga, yung life talaga niya. Gustong-gusto niya yung kumanta. Kasi kumakanta pala siya sa mga kasalan, mga ganyan. Mm-mm. Rakit-rakit niya. So, kasi parati ko siya nakikitang kumanta. Tapos kasi may napansin ako na yung, ang ganda ng boses niya, pero yung tunog ba ng sa microphone, be, uh, flat talaga. Sabi, tapos minessage ko siya. Sabi ko, gusto mo ba ng ano, ng um, yung, ano ba yun, yung katulad sa akin ba mga kamami pag kumanta ako, pero ibang brand lang. Mm-mm. Halimbawa, katulad sa akin yung ano, yung K three hundred ko or V eight, yung ganyan, tapos may condenser, ganun. Tapos, sinanong ko siya kung gusto ba niya. Ang sabi niya, um, hindi daw niya gusto ang tunog sa ganyan. Kasi sabi ko kasi, bigyan mo, lagyan mo ng kunting echo yung ano mo, yung microphone mo. Tapos tinanong ko nga siya kung gusto ba niya ganun. Ang sabi naman niya sa akin, pero hindi ko sinabi na bibigyan ko pala siya mga nanay, maibibigay pala ako sa kanya. Sabi niya, uh, mas gusto daw, um, hindi daw niya, nag, ano daw, naranasan daw niya yan noon, nakatry daw siya, hindi niya nagustuhan. Mm-mm. Sabi ko, ah, okay. Uh, pa, paano, paalis na sana ako. Sabi ko, akala ko kung gusto mo kasi bibigyan sana kita ng ano, ng, ng pera na pambili doon, parang magamit mo, mapalitan mo, ma-update mo yung ano mo, music, music mo. Ang sabi niya sa akin, gusto lang daw niya yung speaker. Ang sabi ko, okay, gusto mo ng speaker, di bibigyan kita. Ang tin- tinatanong ko siya, ano ang gusto mong speaker and magkano yan? Sabi ko ganun. Mm-mm. So pumunta siya ng ano, pumunta siya ng mall daw, may nakita daw siya na tag six thousand daw na ano speaker. Sabi ko, okay, no problem. Tapos kasi yan ang gusto niya mga kananay, um, um, pinasubraan ko yung bigay ko sa kanya. Binigay ko siya ng, binigyan ko siya yung ano ng um, one fifty dolyares, no? So, kung i-times natin yan sa fifty-seven, so nasa ano yan siya, um, may uh, kulang-kulang yan siguro siya mga ano, mga mga nine, no? Pero kininta ko lang sa uh, fifty-four point seven three times one fifty. So nasa nasa eight mil siya mahigit ang pina, ang binigay ko sa kanya para makakuha, makabili siya sa speaker na gusto niya. Mm-mm. So ito po, iparinig ko po sa inyo ang aming conversation.
Ang patukar.
Mhm.
Lagi na download ko kay na-reformat na na kuan ba siya na akong cellphone kanang tawag na kanang gi, wa pa na ma-back up ang kanta di ay kanang na reformat.
Mm, okay. So ganina, ah, nagpadala na ko nimo gayna niya. Sure lang gyud ko kung kuan ba kay lisod man gud maghatag og reference dayon nga you know, wa ta kahibalog ikaw pa ba ni akong kaistorya or lain na ba?
Lag ba na hack?
Mm.
Daghang na hack ba? Ano naman aron daghan naman.
So maimo na gyud, maimo na gyud ang imuhang speaker nga imong gi imong gi hinam-hinaman. <laughs>
Ipangarap. <laughs> Kadto akong seven thousand.
Mm. So ana ana lang kay ako man ang gipa sobraan man na nako akong gihatag nimo. Ya pag human natong istorya, ihatag nako ang control sa imuha.
Salamat ka. Utang juga dai. Ngit-ngit. <laughs>
Ngit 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 ka diha, ako hayag man ko diri kay adlaw man mi.
Lagi. Kanang dako imong nadawat ron ang imong kuan.
O igo-igo ra gud puday nga makapalit og ginamos, asin asin, suka, ano bulad, igo-igo ra gyud. <laughs>
At least di ba gra kanang kaso kuan ka kanang super kuan ba blessed kay kuan.
Kuan lang gyud day, maningkamot lang gyud ta niya.
Mo mo share mo
Bisa maningkamot ta niya. Kahit sa ano pa man na paningkamot nato, di gyud ta mausab unsay naa niya.
correct.
Di po ta maging one day millionaire. Ako gyud mohatag ko, pero ang gatagaan ra gyud pod nako, gipamili mamili ra gyud ko sa akong tagaan and deserve it.
Mao gyud ko ta.
Kay ingna nga no, daghan magud karon sa kuan sa online, daghan kaayo yung mga kalukuhan ba.
Ta. Mangilat.
Mm, ngingilad. So, you know, and then na-touch lang ko sa imuhang kuan ba, na-touch ko sa imuhang video. Ano ba kay I know I know, I know how it feel nga sing- single mother ka, and that is my gift also, you know, gift na ko na sa imuha, you know.
Real kuan birthday ko daw fifty fiftieth.
Mhm. So ako na siyang gikuanan day, um one fifty na siya day. Sa kwarta na mo diri, mm one fifty nya ako na siyang gi-time sa kuan kanang sa sa pera diha, so mga eight mil na siya kapin.
Wow. Mga oh, kapin mga what siguro.
Mhm. eight mil siya, eight mil siya kapin. So hala, palita dayon tong imuhang speaker nga imuhang gusto nimo.
Unya, makita ni mo unya. Kaya akong paliton niya.
Unya imo dayon magsayaw dayon ka diha, magkanta ka, magtamling, no, joke lang, magtamling dayon. <laughs> <laughs> Ayun na.
Wala uy.
Apila na tumbling na kay mga piyang tanang kalakiha day.
Okay, wala ko ma-expect na nga
Joke lang sa ako ah. Di ako sa gawas day kay nagpainit man ko day.
Butan na
Nagpainit ko kay kulang man kuno ko og vitamin D, so nagpainit na lang ko. <coughs>
Nimong kuan, ko pa sunduon nimo imong anak.
Mo ba katong nagkuan ko nimo, nag-message ko nimo, wa ko dayon di, uh, dugay ko maka-reply kay nagkuan man ko day, nagsundo ko sa kong anak, unya nag-drive ko, unya kato mang isa nako ka cellphone ako ang gidala mo to'y gigamit nako, unya karon kay di naman ko sa balay, nibalhin ta ani nga cellphone.
Right? Ah.
Mhm. O sige, karon na ako nang ipadala nimo ang kaning kuan ha, kaning katong imong kuan para makuha nimo, okay?
Thank you, Day. Mo kuan ko nimo dya.
Alright, day, alright. O sige, uh, balik sa kagkatulog diya, pero kuan na ni siya, dal na imong cellphone niya kuan nimo kay parang makita nimo ang kuan.
Mo send ko nimo video.
So ako nang ihatag karon sa imo ang kuan. Ang Okay, okay?
Mm. Salamat.
Alright, okay, bye-bye, day.
Okay.
Mhm.
Okay.
So pati ako na excited pod ako no na mab- mabili na niya ang gusto niya kasi she deserve it. Mabait siya na nanay, inalagaan niya yung anak niya, um, simulat sapul, tapos hindi talaga niya iniwanan, no? Mm-hmm. And then she deserve it then. Tapos mag-birthday din pala siya ngayong May, Agoy. So parang regalo ko na yun sa kanya, no? So natsambahan lang talaga yun <laughs> na nakita ko yung video niya. So she's deserve it. Mabait na nanay. So appreciation po yun sa kabaitan niya bilang isang ina na hindi talaga niya pinabayaan ang kanyang anak. O, di ba? So, kailangan natin i-appreciate yung mga nanay na ano, ma mababait, katulad sa <laughs> Ah, joke lang. <laughs> Okay. Good morning everyone! Hinahatid lang namin ang aming bugoy at ngayon mga kamami, samahan niyo kaming magpunta ng flea market. Ayan, Daddy Right.
We go to the flea market because we're gonna buy some fleas.
Mm-hmm. <laughs> Mga kananay, nagtataka ako na yung nag-ready kami ba, nag-ready kasi nga pakainin si Matthew tuwing umaga. Nagtataka ako, bakit nakabihis yung asawa ko? Saan ba ito magpunta? Nakalimutan ko pala na pupunta pala kami ng flea market. So nga nagbihis na rin ako, sabi ko nga pala nakalimutan ko. Kaya, kaya pala ng asawa ko nagbibihis. Sus, naku mga kamami, matanda si Tim sa akin pero ewan ko ako ata mas matanda ni Tim. <laughs> Kasi nakalimot na ko noon na. Wala lang talaga sa isip ko mga nanay na pupunta pala kami ng flea market. Ngayon dadalhin ko kayo and let's go mga nanay! So, ang daddy team ay mag-pick up muna siya ng breakfast niya mga kamami. Biscuits lang. What kind of breakfast? Uh, you want it?
We're gonna eat inside.
Oh. Ha? You wanna eat inside?
Yeah, sit down and eat inside.
Aba. Apil pala di ko ani.
Yeah, but
Akala ko, mm, kaon sa ko no di siya. Di sila makalakaw mga kamami kung may kaon. Kaon gani sila. So ito ni Dalikyat gyud ang daddy team, kumain ng breakfast ng biscuits lang naman at saka egg and coffee. So ito yung flea market nila, no, marami mga tao kaso lang nga yung yun na nga no, puro sila may mga sasakyan. Kaya mayroon talagang parking area dito. Mm, malapit lang ito sa amin. Ang lapit-lapit lang pala. First time dito mga kananay na pumunta. So kahit ganito lang ang going on dito mga nanay, malaki talaga ang parking lot nila. Kasi nga yung mga tao, ngayon wala naglalakad, puro nga may sasakyan. Ayan oh, nakikita niyo. Hanggang doon yung kaduluduluhan. Mm.
Maliit lang naman itong flea market na ito. Kasi nakapunta na ako ng mas malaki. Ayaw ni Tim na magpagitna ako. Pilipino ako, kaya magpagitna ako sa kalsada. <laughs> Ay sus, Ginoo ko.
Walking's good for you.
Hmm.
So kaya ito tinatawag ng flea market ng dahil mga second hand ito. Katulad sa amin, kung halimbawa may mga damit kami or mga gamit na mga second hand, pwede kaming pumunta dito at ibinta. No, pero magbabayad ka lang ng table dyan. I don't know how much na, pero dati nung alam ko noon-noon pa is like five dollars. Hindi ko lang alam kung uh, magkano na ngayon. So kahit anong mga second hand na meron kayo or meron kami, kung gusto namin ibenta dyan, ayan po, no? So, pwede nating, pwede kaming magpunta dyan sa flea market at ibibenta ang mga second hand. Kaya dito sa Amerika, meron din ganyan mga second hand, hindi lang talaga mga brand new, no? Pero, pag ikay maglalakad-lakad dyan, mamaya makasagap ka dyan ng magandang gamit talaga.
So kung magtatanim ako ng maraming gulay, pwede akong pumunta dito at magtinda. But the problem, may bibili kaya? And dahil puro man ito mga American. <laughs> Wala nakakaalam sa mga gulay natin.
So dito sa flea market, iba-iba ang mga tinda dito. Kung ano-ano na lang, mayroong mga mower, chainsaw, mga ganyan. So kahit ano talaga na mayroon sa bahay ninyo na hindi na ginagamit ay pwedeng ibibenta dyan kasi may bumibili din naman.
Oh, they have a lot of trees. Oh, look at that. A lot of, a lot.
May mga punong kahoy dito, yung mga prutas na itatanim pala, mga vegetable, vegetables, <laughs> vegetables.
So, may mga tinda din ditong mga punong kahoy. Mga prutas ito.
<laughs> Ayan po, no?
Ayan, mga prutas, no?
So, ayan, mga peaches yan, apple, at saka mayroon din talagang mga talagang mga gulay at prutas.
Peaches and more. Ito, may mga gulay din sila.
Ayan po, no?
Hmm, di ba?
So, pwede kang mamili dyan.
Shanghai.
Mura, mura lang dyan kasi nga flea market nga ito. Para sa atin ay tabuan, sa Bisaya pa tabuan, no?
What is that? What is this?
So, iba-iba talagang klase ang mga paninda dyan.
Hmm?
Kung ano-ano na lang, mayroong ano ng cellphone case ng cellphone.
So, this one is for the,
Basta ano-ano na lang talaga. Pero yung mga sapatos dyan ay mga second hand yan at mga damit. Pero magaganda pa naman kung ikay nagtitipid at hindi ka naman maarte ay pwede kang bumili dyan.
that's for the cell phone, right? For,
At ito naman, may mga planggana dito.
huh? Oh, M P R is made in China.
Mm-hmm. Kung gusto mong bumili ng mga planggana, nang dahil tayo mga Pilipino ay talagang naggumagamit tayo ng planggana sa anumang ano natin, halimbawa naghuhugas, no?
Brand.
At may mga kung ano-ano na lang talaga.
So dito mga kananay, mayroon silang basurahan sa bawat gilid. So kung ika'y may dala-dala, wala talagang kakalat-kalat o walang nag, walang kalat, walang dumi kasi mayroon talagang basurahan. Katulad ng asawa ko, may dala-dala siyang coffee, tapos niya siyang uminom, nilagay doon sa basurahan. So ganun po dito. Disiplinado po ang mga tao, no? Ayaw nilang magkakalat. Mm.
Ang hinahanap ko dito ay yung eggplant natin, baka mayroon. Wala mga kamami, tomato, um, bell pepper, mga ganyan lang.
So ito naman may mga blanket na mga tinda dito, may mga cooler, may table na maliit.
What is that?
Basta, basta kung anong mayroon sa bahay na hindi na ginagamit, pwedeng ititinda dito sa flea market. At yun no, magkapira din kasi nga tinitinda, kahit mura na lang siya at least mayroon na. Pero kung masipag ka lang magpunta dyan, pero kung mayaman ka talaga, wala kang sipag, ayan na lang talaga itatapon or ipamigay.
Oh, look at this. Funny. That's very nice.
Pero dito sa flea market na ito, marami po dito mga kung kumbaga junk sa ibang tao, uh, treasure naman sa iba. Basta marami dito talagang ano, nakikita nyo yan, mga lawnmower nandoon, yung pushing mower pala.
The old pressure cooker.
Mm-hmm. Ayan, mayroong ano, pressure cooker na parang antique na ata, ah, antique na ata yan siya.
And this one for the cooking too.
First time ko nakakita ng ganyan kaluma na ano, pressure cooker. Mm-hmm. At saka ano pa ba yan dyan? Basta marami talaga dyan, klase-klaseng mga paninda. Ayan, may mga sapatos, may mga boots. Ayan, so tumawid kami doon sa kabila kasi nga mayroon pa naman. Tinitingnan lang din namin pero wala naman kaming nabili. Basta lang kami ay tumitingin lang dyan. Pero kung mayroon man magustuhan, bakit hindi bibilhin mga kamami, no? So ayan, ano ba ito? Ayan, may gitara pa at saka ano dyan, speaker talaga. Ang ganda ng gitara kasi may sumubok dyan. Sabi ko, aba, hindi lang ako marunong maggitara.
What's happening?
So ang iba dyan mga kamami ay may dala-dala sila yung hila-hilain lang yung parang paghalimbawa mayroon silang binili.
This is what I need.
At saka ito ang nagustuhan ko, yung ano, yung ano ba yung tricycle?
<laughs> Three wheels. Oh no, what is this?
Ano ba to? Eh, bicycle.
Only this.
Bicycle na three wheels kasi hindi man ako marunong mag ano, mag bicycle. <laughs> Bike ba ito, no? Yung basta bike.
I need this one, three wheels.
Mm-hmm.
<laughs>
So, ayan, pero one hundred, uh, one hundred something, one hundred fifty ata. So, ito naman, ihawan. Maganda pa. Oh, sus, hindi ko tinanong kung magkano yan dyan. At saka ito naman, mga cars na mga collection. No, kung halimbawa, nangungulekta ka ng mga cars, ayan, pwedeng pwede yan. At saka yung paligid nila dyan ay napakalinis talaga, green na green. Basta hindi sila nagkakalat talaga, may mga basuran sa tabi-tabi.
Guys, tingnan kayo, ang ganda na tingnan ng punong kahoy.
At yung mga, halimbawa, kumakain sila, tinalagay talaga nila sa basuran para ang kapaligiran ay malinis at magandang tingnan.
Na may mga uh, dahon na sila.